Huwebes ngayon guys, April 11, 11 a.m. ang oras na guys para magsundo sa ating Junakis. Kaya tara, samahan niyo po ako. Sobrang init nga guys ng panahon ngayon at sigurado kung mabibilad ka ng mga ilang oras sa labas ay parang masusunog at maluluto ka rin tulad ng mga trending na video ngayon. At para sa video sa araw na ito guys, samahan niyo po ako magsundo sa aking estudyante kasabay ng napakainit na panahon. At dahil nga guys nagtitipid ako sa pamasahe, naglakad ako mula bahay papunta dito sa labasan. So maguguyod na lang ako guys. At that point guys, nag-arrange-arrange tayo ng hair at naramdaman ko guys sumasakit yung tiyan ko. Diyos mio, perdonis, tanghali nga na naman. Ting paniud to na guys, pero yung mga bulati sa tiyan ko ay hindi pa naniniod to. Kaya so nagwawala na sila dito guys. At bago pa nga guys tuluyang magrayot sila sa tiyan ko, tumawid na muna ako dito sa pedestrian lane na ito kasi guys hindi ka makakasakay ng guyod ko, hindi ka tatawid dito. At habang tumatawid nga po tayo, kailangan natin gamitin ang ating mga mata left and right kasi kung hindi, mababanggaan po tayo ng hindi oras. Dahil guys, hindi natin maiiwasan na mayroong mga driver na parang may-ari ng kalsada. Alam ng tawiran, humaharurot pa rin. Kaya shout out sa matitino at masisipag natin mga Pilipino driver. Saludo po kami sa inyo. At sa puntong yan guys, nakasakay na po ang inyong inday sa guyod. So tuwang-tuwa po tayo dahil yung camera ay nakikisama, pinapakita ang ating magandang muka. Uy, wag ganon. So ayan nga guys, inihanda na po na ako ang akong pamasahe para pagbaba na ako guys, magbabayad tayo at hindi natin makalimutan. Kasi guys, minsan akala ko nagbayad na ako, yun pala hindi pa. Pag abot dun sa akong adtuan, saka pa nako nalaman na hindi pa pala ako nakabayad. Uy, hiyang-hiya si Inday guys.
Abay talaga ba? Ate Kraoy.
So dumating na tayo guys sa turnuhan. So terminal siguro guys yung tawag Tagalog dito. Pero di man tumaingon guys na terminal. Way kay wala may terminal jud diri. Basta diri lang sila guys nagtuturno, pero may mga times na bawal jud dini guys. So ayan guys, nagbayad na si Inday. Syempre bayad na, kita nyo naman, nagbabayad tayo. So ayan, sumakay na po ako ng jeep para sa ating second ride na dili dapat natin ginagawa kay gastos kaayo. Ayan, bayad-bayad na po si Inday. Pangita na po tag piso guys, kay 13 ang pamasahe guys diri sa jeep. Nagantay pa ako guys ng halos 2 minutes siguro yan guys bago na puno yung sinasakyan ko na jeep guys, kasi hindi naman yan aalis na ikaw lang yung pasahero. Kaya kung nagko-commute ka lang at nagmamadali ka, huwag ka sasakay ng jeep. Bumili ka ng sarili mong sasakyan o maglakad ka na lang.
Pagkabad ni mo day, uy.
Ate Kragod. Pero bitaw guys, tinuod sa karon kinahanglan natong taas kayo atong pasensya basta mag-commute tayo guys, kay maghulat jud na ang mga driver ng kanilang pasahero para makakwarta pod sila, di ba? So ayun nga guys, sorry kaayo sa akong mga Tagalog na followers. Pagpasensyahan nyo na guys kasi nahimo na ni siyang Bisaya voice over. Dili naman to guys Bisaya voice over. <laughs> So ayan guys, pasensya na kayo, magtatagalog ng ulit tayo. At ito na nga guys, tumatakbo na yung sasakyan para makarating tayo sa ating pupuntahan sa pagsusundo sa ating estudyante. Share ko na rin sa inyo guys ang kinatutuwa ko dito sa Davao na pwede ka mag-video-video ganito guys habang nakasakay sa jeep nang walang pag-worry na mahablot dyan yung cellphone mo. Pero kahit ganun, huwag mo pa rin kakalimutang hawakan niya ng mahigpit kasi baka mahulog.
Tandaang mas okay at mas lamang pa rin po yung nag-iingat.
By the way guys, kung taga Davao Region ka at napanood mo po itong aking video, huwag mo pong kalimutan i-comment dyan sa comment section kung taga saan ka at ano po yung maipagmamalaki nyo po dyan sa inyong lugar.
Kung hindi ka naman taga rito pero nakapunta ka na dito, paki-comment naman dyan sa comment section yung magandang experience mo at hindi mo magandang experience. O comment mo na yan dyan sa comment section, i-share mo na yan at babasahin po natin yan.
So ito na nga guys, naka-enter na tayo ng UYANGUREN Chinatown at dito guys natin mabibili yung pinakamura, isa sa pinakamurang mga paninda guys dito sa Davao City. Mga sidewalk vendors guys, kadalasan po dito po sila kumukuha ng kanilang mga supply. So ayan guys, kung ikaw ay malapit dito at naghahanap ng mura na mga paninda, punta ka na sa UYANGUREN or Yangurin guys na mas tawagin nila.
Additional na rin guys, kung ikaw ay budgetarian, naghahanap ka ng cheaper price or cheapest price, punta ka lang dito guys sa UYANGUREN at dito mo yun makikita. Kung ikaw pa rin naman guys ay namamahalan pa, tumawad ka na lang, wag lang guys sobra kasi kung in-check ang imong mapalitan, sasabihin sa'yo, hala, wala na, logi na, logi na naman, tawad-tawad lang, puro tawad, lagi na lang tawad, lugi na negosyo. O, ganon guys, kaya wag masyado tawad-tawad, kawawa din ang natinda.
Kung pampalamig naman guys sa utak ang imong hinahanap, <laughs>
Oy, service lang guys. Kung pampalamig guys or malamig na lugar ang hinahanap mo, meron dito sila guys sa NCC Yangurin. Naghahanap ka ng makakain, pampainit sa tiyan, meron dito guys. Pasok ka lang dyan sa NCCC Supermarkets. At kung naghahanap ka naman guys ng Watson, meron din guys Watson dyan. Bilihan ng mga legit na pampaganda at mga skincare. So guys, kung naghahanap ka naman ng Unli Rice, meron dyan guys Unli Rice sa katabi ng Pilcrest Supermarket din guys. Ang nag-iisa at number 1 na Unli Rice at masarap na pagkain, walang iba kundi ang Mang Inasal. Halos lahat guys ng hinahanap mo or hahanapin mo nandito na guys. Huwag mo lang gagamitin yung bunganga mo para iyong makita. Pati dawan mo guys nandito sigurado. Huwag ka lang juicy. So guys, ito na nga po, bumaba na po ang inyong inday sa jeep na kanyang sinakyan dahil konting lakad na lang po is nasa gate na tayo ng eskwelahan ng aking anak. Ng mga oras na yan guys, hindi ko alam na lumindol pala guys dahil hindi ko naramdaman habang nakasakay ako sa jeep. Mas naramdaman ko guys yung init ng panahon kaysa dun sa lindol na nagsishaky-shaky na pala siya kanina guys. Sino ba nga naman guys ang hindi makakaramdam sa init na ito guys na nationwide na guys at worldwide na din. Kaya wag natin guys kakalimutang pabauna ng tubig ang ating mga junakis kasi guys mahirap na ang mauhaw, baka po himatayin sila. Ganon din guys ang panyong papuna sa kanilang pawis, sa kanilang mga basang likod. Wag na wag po natin kakalimutang padalhan po sila kasi mahirap na guys. Mahirap na mga mamshi, mga daddy na matuyuan po sila ng pawis sa kanilang mga likod. At pagdating nga guys diyan sa gate, saka ko pa nalaman na lumindol pala siya guys. Kaya pala nagkukumpulan yung mga parents. Tinanong ko guys kung bakit gano'n na ang daming mga magulang na nagkukumpulan parang parehas guys nung nagkaroon ng bomb threat. Yung pala guys ay lumindol. So guys, yung mga bata guys is wala dyan sa gate kasi
Doon lang daw sila guys sa loob hanggat hindi nasusundo ng parents dahil sobrang init nga ng panahon. Bawal sila guys mag-standby dyan sa may labas ng matagal kasi baka ma-dehydrate din sila or kung ano pa ang mangyari sa kanila. At pagka-open na pagka-open nga ng gate guys, pumasok agad kami mga parents kasi sobrang init din dun sa labas guys. Hindi namin matake yung init. Paano pa nga kaya guys yung mga bata? Kasi nga naman guys, yung mga panahon na to dapat bakasyon na, hindi nating klase. Pero dahil nga nag-adjust tayo dahil sa pandemic, kailangan po din nila na mag-sacrifice. Natong tanan mag-sacrifice. Sana po guys, mabalik na sa normal. At nakarating na nga guys kami sa classroom ng aming mga anak, pero pinalabas din kami dyan guys ni mom dahil bawal daw dun maghulat ang parents. At bumalik na nga kami guys dun sa may gate para antayin yung mga bata hanggang sa nagkakwentuhan kami sandali ng mga momshi. At nakalimutan ko na po guys mag-video sa pagdating ng anak ko at nasundo na siya guys. Dahil dun guys, fast forward tayo. So pumunta nga po pala kami guys ng NCC Supermarket. Hindi para kung bumili ng kung ano, kundi para guys maghulog ng GCash na walang bayad. So guys, hindi ko alam kung hanggang magkano yung walang bayad dito. So guys, ganito ang itsura niya. Ang tawag dito ay pay and go machine. And from what I know guys, ang machine na to especially for GCash user only. So kung Maya user ka naman na baguhan, so try APay guys or eTap ba yun guys? May ganon. Search nyo lang guys siya. Tapos itong pay and go, pwede nyo silang i-message sa Messenger for more information and question guys. By the way guys, hindi po ito paid promotion, pero sana naman puhon.
GCash, Pay and Go, baka naman.
So ayun nga guys, naghulog lang po ako ng 1,500 para sa aking masipag na brother-in-law. Kaya shoutout sa iyo brother, masipagan mo pa ang iyong pag-aaral. Huwag kalimutang mag-amping at God bless you. So pagka humana ako guys, for the go na ulit ang person. Bawal magdugay-dugay guys, kay ting paniudto na. Diyan sana guys kami kakain sa McDo, pero sabi ng anak ko mag-Jollibee na po daw siya. Kaya ako na lang siya guys, gipahulat dira kay dili man pud pwede dadon iyahang bag dito sa sulod kay dako kaayo. So for the waiting lang guys ang akong junakis. Fast forward ulit guys. So ayun nga po, sumakay na nga po pala kami ng jeep para naman guys makapunta na kami ng Jollibee Agdao. Dahil guys hindi lang init ang aming nararamdaman, pati gutom na rin. Pero kahit ganon guys, pwede ngisi-ngisi pa rin ang mga person. Kay syempre guys, permanente ta excited og thankful kay makakauna pud ta og Jollibee. Kaya salamat sa Ginoo ug sa among kugihan na padre di pamilya kay dili mi ginapansagdan, permanente ginapangga ug ginaampingan. Kaya makaingon jud ko guys na isa na jud ako sa pinakaswerteng tao ning kalibutana kay nakatagpo ako ng ingana na partner, kugihan, buutan, mapagmahal, tanan-tanan lang jud guys. In short, almost perfect. O diba? Sana all. So ayun na nga guys, nakalampas na po kami ng flower shop. Finally guys, masusunod na ang ating gutom dahil konti na lang guys, nandyan na ang Jollibee Agdao. At nakikita nyo na naman po ulit ang Agdao Public Market. Ang pinakamalinis, isa sa pinakamalinis na public market ning Pilipinas. Isa guys sa pinakamalinis. So pumara na nga kami guys at nakababa na. Kitang-kita na, nagwe-waving na guys si Jollibee. Sabi ko, hi Jollibee!
Musulod mi sa imuha, Jollibee. Sa totoo lang guys, hindi ko naranasan nung bata pa ako mag Jollibee kasi wala may pang Jollibee guys. Biganin ako guys nung 11 years old ako, atik-atik ra si Jollibee kay sa TV raman gud na ako siya makitaan guys sa TV sa anang among mga silingan kay wala pud mi guys TV, wala may kuryente guys. Nagkakuryente mi mga 18 na siguro guys ako or nasa 20 anyos na. Hala, dili ba yung storytelling video? At ayun na nga guys, bago pa maging storytelling video ito. Sa nakikita nga po ninyo, nakapasok na tayo ng Jollibee at for the hanap tayo ng umauupuan dahil mga moment na yan guys, syempre back to klase ulit, ang daming mga tao, puno-puno. At ayun, bumaba na ako guys. At fast forward tayo guys, nakuha na nako ang amo ang order. So guys, ang ato ang meal is pang vegetarian lamang. Isang solo na chicken guys, 85 pesos yata yan. At saka mix and match na tag 75 pesos. O diba, vegetarian jud. Kaya kung ikaw is mapupunta sa Jollibee, ganito na lang din ang orderin mo. Busog ka na, sulit pa ang presyo. Grabe na jud guys, daghan na jud kong na-promote ning video ha ba. Jollibee, baka naman. Puhon po, sana magkaroon nga tayo guys ng paid promotion. Kasi guys, isa yun sa ating mga pangarap. At kapag dumating na yun guys, sigurado makakapagpagawa na kami ng sarili naming pangarap na bahay. Kaya mahiling din po ako para sa inyo na aming mga manonood. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like ang video na to, i-follow ang aking page at i-share na rin po. At kung sakali pong may ads na lumabas sa video na to, huwag niyo po sanang skip dahil malaking tulong po yan para sa amin. At ayun nga po guys, natapos na kaming kumain. So for the way na ulit ang mga person, naghanda na po ako ng 20 pesos para sa aming pamasahe. Hanggang sa muli guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!